Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman. Panibagong pasabak naman sa laot. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe, paki-notification bell button para kayong updated sa aking upload sa YouTube. Ito nga pala sa mga kasamahan ko, si Kadivers Rico saka si Kadivers Ingo. Yun ang aming water boy sa unahan mga kapaders. Oras nga pala ngayon, mag-aalas singko na rin ng hapon. Alis na rin kami. Abang mo lang sa aming pag-dive, God bless. Ingat ka lagi dyan. Panibagong sisid na naman tayo dito sa Bahura. Na ito, lapu-lapu agad nagpakita. Sibungin na naman, malaki. Mm-hmm, mataan tama. Kwartan linaw na ito. Ayos na naman ito, salamat Lord. Red na sono, ating unang pana. Magandang klaseng isda ang ating binamano. Pagkatanggal ko ito sa pana, mahanap tayo ulit ng kasamahan na ito, baka mayroon pa. Hanap tayo ulit mga kapaders. Uy, na ito ay masamang pamahiin ito. Pag nakatayo ang balatan, ito ang kasabihan ng matatanda, malakas ang dagat na naman. Awan ko lang sa panahon na ito kung totoo pa mga pamahiin ng matatandang bulaan. Naniniwala pa man ako sa mga pamahiin, aprobado yan. Naroon mga kapaders, malaking isda. Tawag sa ibang lugar, rompe or barakuda. Dito sa amin tawag pangaluan. Medyo mamo mga kapaders, ating lalapitan. Sana magitik ito, papasiguruhin ko, baka tayo makagat. Sana masintro. Mm-hmm, huli ka dyan. Nagitik natin mga kapaders. Ito, kwartan linaw ito. Ito ang siguradong maraming pambigas bukas na umaga na naman. Salamat Lord na marami, malaking biyaya ito. Yoy, nakagat yung kulapo. Salamat, natsambahan natin, nagitik. At kung hindi, persado itong maigi. Sobrang laki na ito mga kapaders, itong pangaluan na ito. Lalapitan ko yung kasamahan ko, baka ito'y buhay pa. Papasiguruhin ko lang, papano ko yung parting ulo niya sa may gitikan pa. Duda ako dito, parang buhay pa, gumagalaw pa yung hasangan niya. Nahanap kay si Kadivers Rico. Ayan, papalit sa atin mga kapaders. Laki na ito, mahaba. Karamihan kong napa ng pangaluan, mga tatlong kilo hanggang limang kilo pataas. Ito, sobrang laki nito mga kapaders. Kaya kinabahan ako bago panain. Nagdadalawahan ako hulihin ito. Naglakas loob na lang ako kung sakali ating magitik. Ayan, sa awa ng Diyos, nagitik natin mga kapaders. Ito na, papanain Kadivers Rico. Sana magitik pa uli. Mm, yun.
Sala ang patama. Yon ang patama. Para sigurado. Umandam ka lang kalabis Rico at baka buhay pa yan. At baka magpisig-pisig pa yan. Baka buhay pa at gumagalaw ang kanyang hasangan. Andam ka lang. Sige, panain mo lang. Yan, sintruhin ang gitikan na yan. Sige, dugo ng mga kapaders. Gumagalaw pa kanyang hasangan. Ay, buhay pa ito. Umandam ka lang. Uy, sabi ng buhay pa. Ay, makaka-aksidente. Alanganin kay ang pana mo. Nakaharap sa'yo ang bunganga. Sos, ano nang ngipin iyang kahaba. Lumutin ang kanyang ngipin parang kabig sa kahoy. Patay na yata ito. Di na kumikibo ang kanyang hasangan. Ayan, sige, dugo na. Ibubutwa ko muna ito, ilalagay sa bangka. Hindi kasi sa sinaya ko, sikip. Siguro ko ito mga sampung kilo ito, susubra pa. Hanap tayo uli. Na ito, tibos, nasa butas. Pang-ihaw ng aking inakay bukas na naman ito. Na ito ay tumago sa butas. Na ito. Mm-hmm, huli ka dyan. Lawihan na itong tibos na ito. Malaki na rin ito mga kapaders. Muntik pang makabulot nito magsusima ng paa natin sa katawan. Madulnok naman mga kapaders, makibulot sa ilalim. Pati kulapo nagsasayaw-sayaw, maduling. Na ito, bibiya uli. Ayan ang kulapo ito, sa gabal. Mm-hmm, huli ka dyan. Sobrang haba ng kulapo sa bahura. Siya nga pala mga kapaders, pag ay nakabi ng itong bibiya, ang masarap dito yung bituka pag walang kinain. Kahit ang sausawan lang ay kalamansi sa katoyo, masarap na yan. Maghahanap tayo ng medyo manipis ang kulapo dito sa bahura. Dito makapal ang kulapo, malikot pa, maduling. Dito may isda nakatago, kanuping. Mm-hmm, huli ka dyan, muntik pang salaan. Uy, sa parteng palikpikan, labas ang kanyang atay. Huwag lang ito magparapulyang para di magparalaki ang sugat sa palikpikan. Hanap pa tayo ng isda. Yun, na ito. Imperator. Naan dito, tibos. Dito ako sa tibos. Sungkitin ko muna mga kapaders. Mm-hmm, huli, sentido ang tama. Uy, nakabunot na. Butit nagitik natin. Dakutin ko lang ito mga kapaders. Yon, pang-ihaw ka bukas. At pag tayo nakarima ng ganitong bibiya, pambinta naman, sibinta ang kilo. Hanap tayo uli. Dito medyo manipis ang kulapo. Baka dito may isda. Yon, kauser or liglig. Malaki na rin ito, lapo-lapo. Mm-hmm, huli ka dyan. Pisngi ang tama. May kasamahan na rin yung ating napa ng sibongin. Ito, lapu-lapo. Maganda at malaki dito ang kauser. Maganda ang sukat. Kaya laang dito sa bahura medyo maagos. Mahirap man nalumpang. Maskit sa bayawang. Hanapan ko pa ito. Baka mayroon pang kasamahan itong kauser na ito. Naroon sa unahan, mayroong malaking rodilyo ating lalapitan. Papasigurin ko ulit pagpana. Sana magitik ito. Oy, tumalikod pa ay talagang mailap. Mm-hmm, huli ka na dyan. Ayan, nagitik natin. Sa magtatanong dyan, kung ito'y masarap daw na sinabawan. Opo, masarap itong sinabawan, lalo pag may kasamang gulay. Hanap tayo uli ng isda mga pana. Kunting tiyaga lang. Uy, na ito. Pugita mga kapaders. Ating susungkitin muna, ating palabasin. At para pagpana, makabilo tayo. Kikilitiin ko muna ang dulo ng pana, ating palabasin, labas. Malabas yan pag kinikiliti ang dulo ng pana. Malabas ka din dyan. Na ito na, naglabas na. Uy, mga kalayas pa. Ayan, huminto rin. Paplangkitan natin ng maganda, ating gigitikin.
Mm-hmm, gitik man. Kwartan linaw na ito, pugita. Dito sa amin ang kilo, one sixty. Buti pa sa ibang lugar, mahal ang pugita. Medium na ito siguro ko, baka pag ito nag dos kilos, ah, maganda ang presyo. Hanapan ko pa ito, baka mayroong kaasawa. Baka dyan sa kabilang butas laang. Minsan kaya ang pugita, ara-asawa. Pero pa nag-iisa, ay balo na yan. Ito pa, nukos na naman, nanalupang sa agos, atin lalapitan. Huli ka ngayon pang kalamares. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos na ito, pang ulam bukas ng umaga na naman. Sabawan o kaya gagataan. Pag tayo nakaarima ng nukos, pwede rin ibinta. Hanap tayo ulit ng mga pana, baka mayroon pa. Oy, na ito, alatan ulit mga kapaders. Malaki na naman ito. Ay, rodilyo pala. Ano tayong bibig ito? Mm-hmm, nagkakamali pa ako ng kasabi. May kasamahan rin isang rodilyong napa natin nung una. Sa mga nagko-comment po dito sa amin, ang kilo na ito, one thirty laang po. At sa ibang lugar daw, ang itong rodilyo, mahal ang presyo. Sa mga nagtatanong po dyan, taga Quezon ako. Naroon pa mga kapaders, atin lalapitan. Mas malaki ito, nakaharap sa atin. Panain ko na. Mm-hmm, huli ka dyan. Ito mga kapaders, delikadong maibinta ito bukas. Malaki. Baka ito mga kalating kilo ito. Dalawahan nating nukos. Ah, delikadong maibinta ito bukas. Dito nga pala sa amin, nagbaba ang presyo ng nukos. one fifty na lang. Kasama ng lapu-lapu sa presyo. Nung mga nakaraang buwan, ang kilo sa amin ito, two hundred. Hanapan ko pa, baka mayroon pang kasamahan yung nukos na yun na ito sa butas. Maya-maya ito, malapad. Mm-hmm, giti ka dyan. Magandang bahura ito, may mga bagong tabing isda, mga maya-maya pa naman. Ito yung lapu-lapu rito mga kapares, kasama ito ng presyo ng sibungin. one fifty ang kilo. Ayos na rin yung presyong gayon, one fifty. Importante ating kalakal mabili. Na ito pa, kanuping. Mm-hmm, huli ka dyan, nagitik natin. Ayos na ito, pandaragdag. Ay, buhay pa pala ito. Akala ko, ay, nakabunot pa. Mm-hmm, inulit ko mga kapaders. Di ka dyan makakatakas, pasiguro ng pagpana ko sa'yo. Reject na ito, pangulam na ito bukas. Hanap pa tayo ng isda. Kunting tiyaga laang. Sikat na rin ang buwan. Oras nga pala ngayon, mag alas dose na. Ito, sibungin uli, nakatago. Naan kayang ulo na ito, ah, na ito. Uy, red na suno mga kapaders. Mm-hmm, huli ka dyan. Woohoo! Ayos ito. Andito lang pala magandang biyaya. Sigurado bukas malaki ang ngiti ng buyer na ito. Mga red na suno ang mabibili niya bukas. Na ito pa, nukos. Pangatlong pana ay talagang maibinta. Mm-hmm, huli ka dyan. Iba talaga pag maliwanag ang flashlight mga kapaders, kusan lumalapit ang nukos. Siguro ko dumadaro sa lingas ang flashlight. Akala nila sikat na ang araw, kaya sila lumalapit. Hanap pa tayong isda. Kunting tiyaga-tiyaga lang para may kunting din siya. Uy, na ito, Rodelio ulit mga kapaders. Uy, masuot pa. Mm-hmm, giti ka na naman. Aba, maganda. Isang tama ng isda natin napana, Rodelio, puro sentido. Pandaradagdag na naman ito. Hanap tayo uling isda dito sa butas, ating silipin. Naroon mga kapaders, nakasuot. Uy, maya-maya naman mga kapaders.
Mm-hmm, huli ka dyan. Ay, maganda ang sukat ng maya-maya dito. Malalapad na naman. Kwartang linaw ito. Salamat Lord sa magandang biyaya. Walang sawang pasalamat na naman. Maya-maya uli ito. Naroon pa, nukos na naman. Pang-apat na pana na ito ay talagang maibinta na ito. Atin lalapitan. Parang medyo mailap mga kapader. Sige lang oy. Ayan na. Mm-hmm. Oy, nakabunot pa. Buti huminto. Huli ka na ngayon sa akin. Mm, ay talagang malikot. Mm-hmm, yari ka na. Maliwanag kaya ang buwan. Siguro nakikita yata ako. Hanap tayo ulit mga kapaders. Na ito, tibos na naman. Ating sungkitin sa kabilang butas. Yon, umatras. Yon, lumabas na. Mm-hmm, huli ka na. Ito, pambinta na ito mga kapaders. Sobra natin pang ulam. Baka tayo bulatihin na ito. Hanap pa tayo ng isda. Dito sa butas, meron akong napansin dito sumuot. Nahanap kaya yung pumunta. Medyo makulapo kayo mga kapaders. Mahaba kayang kulapo, di ko makita kung nasumuot. Dito pala ito sumuot na ito, may maya uli. Mm-hmm, pisngi ang tama na naman. Laging pa siguro na pagpana ako para hindi makatakas. Malapad ang maya-maya sa bahurang ito. Aba, pilit itong pagtiyagaan. Baka mayroon pang kasamahan. Nandito pa sa butas, may nakasuot. Maya-maya uli mga kapaders. Kaya lang malalim ang butas. Mm-hmm, buti naabot ng pa natin. Kwartang linaw na ito. Talagang malaki ang ngiti ng bayan na ito bukas. Siguro pag ito na tumawa, labas ang twenty-four bagang. Kaya tumabi ang mga klaseng isda sa bahura, yung mga lampin-lampin wala na, natanggal ang gawa ng bagyo. Pag yung kula-pula, ang bali wala yan, yan ang kinakain ng isda. Hanap tayo ulit, baka mayroon pang kasamahan. Naroon, may maya ulit mga kapaders, mas malaki ito. Mm-hmm, huli ka dyan. Oy, sumuot pa, nakawala na. Ito ulit natin. Oy, mailap mga kapaders, nasaktan na kaya. Oy, hindi na masintro ito, hindi ko din makita. Mm-hmm. Oy, naroon na, lumayas na mga kapaders ating susundan. Mahinto ka rin dyan. Ayan, malapit na ako. Ay, mailap na mga kapaders. Oy, palibas na, nasaktan na kaya. Dinaplisan. Mm-hmm, huli ka na ngayon, hindi ka na makakatakas. Masasayangan pa ito, malaki pa naman. Hanap tayo uli na ito pa sa butas. Maya-maya uli mga kapaders. Aba, sunod-sunod ang maya-maya dito. Oy, tumalikod pa. Ating antayin pumihit. Malabas din yan dyan. Nahanaya yun. Na ito na yung ulo mga kapaders. Papalabas na. Mm-hmm. Sinabayan ko. Nadungo ko pa sa butas. Buti na lang at nagitik natin. Sinyasan ko rin kasamahan ko. Anito ang maraming maya-maya para makapana sila. Hanap tayo ulit mga kapaders. Nandito, liglig na naman. Mm-hmm. Huli ka dyan. Dito man, maganda ang isda dito, halos pili, lapu-lapu. Nagdalang man ang panay na sibungin, pero ang maya-maya, sunod-sunod ang ating napana. Hanapan pa natin, baka mayroon pa. Ay, na ito, malaking isda. Mm-hmm, aba, naglabas sa butas. Babanggain natin flashlight. Yun, lawihan to mga kapaders, kung tawag sa amin ay bakla. Iba nga pala ang presyo na ito sa sibungin. Pag ito kalaking lawihan, dito sa amin ang kilo, two hundred. Nagulat ako dito ha, bigla sumulubong sa ating flashlight. Ang laki pa naman na ito mga kapaders ha.
Kwartan linaw ito. Salamat Lord. Magandang biyaya ito. Lapu-lapo. Ngayon naman tayo nakapanag ito kalaki. Andito sa Kulapo mayroong sumuot. Anong isdain kaya ito? Ating rarambangin panain sana tamaan. Mm-hmm. Uy, malapad na taligbago ito. Ayun mga kapaders, nag-ahon ng dala kong kasamahan. Masunod na rin ako. Mauwi na rin kami. Isang dive lang tayo mga kapaders. Sobrang lakas kaya ng agos. Hindi kayang manalumpang, maskit sa bayawang. Ito na mga kapaders, yung aming huli. Kulang-kulang isang kahon man. Sa isang dive laang. Salamat Lord na marami sa biyaya mo na pinagkalob mo sa amin ng apat. Ayos na itong pambigas naman bukas ng umaga. Kasama ni Panday Pres Tutoy, panggatas. Pipili namin ito mga kapaders para pagdating ng buyer, matimbang na laang. Na ito yung ating mga nahuling pugita sa kanukos. Ayan, malapad yung maya-maya, pati bibiya, pati rodelyo, malalaki. Ayun, nakahuli tayo ng isang kamilo, lagay ng aking inakay bukas. Ito, medium yata ito mga kapaders, pugita. Yon, ilalagay sa plangganita. Ito nga pala mga kapaders, yung ating nahuling pangaluan. Ang laki. Nakakatawa pero nakakatakot mga kapaders. Dito ako tinubuan ng nervyo, sobrang laki kaya mga kapaders. Bukas na lang tayo magkita-kita na naman. Kung magkano namin kikitain yung bukas na umaga sa isda. Makadilis na lang tayo ng tig three hundred naman. Ayos na naman ang panglimang kilong bigas. Nagpapasalamat nga pala ako sa ating karagatan kahit para paano may isda pa rin panain. Dito nga pala sa amin, ang kilo na yung pangaluan na yan, one thirty ang kilo kasama ng bitilya. Kasamahan niya ng taligbago sa presyo. Yan yung isdang natandayag sa kalautan, yung nangangain ng tao pag malaki na. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Na ito namin kamintahan, lahat-lahat sa isda. two thousand nine hundred thirty-five ang gastos, three hundred twenty-nine ang natira, two six, divide five, bawat isa partihan, five hundred twenty-one. Ayos na ito, salamat Lord na marami sa biyaya mo na naman na pinagkaloob sa amin. May pambigas na naman kami. Hindi na kami naghahangad ng malaking dilensya. Kung ano pinagkaloob sa atin ng Panginoon Diyos, tanggap namin yan. Abang-abang uli kayo sa ating panibagong adventure sa susunod na video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.